So, good day mga boss. Welcome na naman po sa ating panibagong video. So, dahil December ngayon mga boss ay meron tayong mga Christmas party na mga inatinan. Meron tayong mga hiling o mga exchange gift na atinan mga boss pagdating dyan sa mga Christmas party. So, ito yung aking naging exchange gift mga boss. So, ito yung aking naging request dun sa nabunot ko. Ay, nakabunot sa akin mga boss. So, ayan. So, ang request natin ay torque wrench. So, itong binigay niya sa atin ay dial type mga boss. So meron siyang dial, meron din kasing click type mga boss. So yan. So ang pinaka exchange gift natin mga boss ay 1,000. So dahil budget meal tong type na to mga boss na torque wrench, ay meron din tayong isa pang product mga boss. So yan, Allen. So Allen wrench mga boss na meron siyang ganito, may part na ganito. So buksan natin to mga boss. So buka lang natin muna dito para hindi siya malaglag pag binalik natin. So dito sa kanyang allen mga boss, tong part na to. So dito meron siyang G's, 10 mm, 8, 8 mm at 6 mm mga boss. So dito sa maliliit meron siyang 5, 4, 3, 2.5 at 2 at 1.5 mga boss. So yan yung mga kapal nung ano, ng bakal na to. So yan. Tapos dito naman sa ating torque wrench. So ito Lotus, parehas na Lotus yan mga boss. Itong dalawa na to parehas Lotus yan. So buksan natin tong ating Allen wrench, torque wrench. So yan, dial type siya mga boss, itong ating torque wrench. So mukhang maganda naman yung pagkakagawa sa kanya. Kasi alam ko yung Lotus mga boss, China made to eh. So check natin sa kanyang box yung Lotus kung anong gawa siya. So yan mga boss. So made in China siya.
So ito yung mga nakalagay sa kanya, yung description niya mga boss. So yan yung measurement device niya is dial nga. Tapos 1/2 yung kanyang sukat. At 0 to 300 Newton meter yung kaya niyang pwersa mga boss. So yan. Made of high quality steel mga boss. So tingin ko naman dito okay naman. Okay naman yung pagkakagawa sa kanya. So eto kasi mga boss, pag once na nagpersa ka dito, so makikita natin dito 0, 0 to 300 Newton meter, tapos pataas 300 Newton meter din mga boss. So pag once na binaba natin tong ating handle mga boss, yung ating dial ay aangat ng ganyan. So yan, hanggang ma-reach niya yung Newton meter na gusto mong higpit dun sa iyong tornilyo. So yan, aangat siya ng ganyan mga boss. Okay. So dito, yung pinakabilang dito mga boss sa kanyang dial, 0. At kada guhit yan mga boss ay 5 yung 10 mga boss, 10 yung bilang ng ating kada guhit. So dito sa malaking guhit na yan, sa gitna ay 50. So 0, 50, 100, 150, tapos 200, 250 at 300 yung pinakadulo. So yan, pwede ito mga boss, pahigpit. So pag pahigpit tayo ay clockwise yung ating higpit. So pag pahigpit tayo, yung galaw ng ating dial ay paangat. So yan. Pag luwag naman tayo mga boss, counterclockwise naman. So paangat tong ating handle. Itong dial naman natin ay pababa mga boss. So yan, ganyan siya. So pwede nating ma-monitor mga boss. Pag once na binuksan natin yung ating tornilyo ay makikita natin kung lumuwag ba yung higpit na ginawa natin nung part na naghigpit tayo dun sa ating tornilyo. Kinabit natin yung ating tornilyo mga boss. So mamamonitor natin pag once na binuksan na natin kung lumuwag ba siya, nag-loose tight ba siya mga boss. So mamamonitor natin yan pagdating dito sa ating torque wrench na Lotus mga boss. So yan yung kagandahan ng merong torque wrench mga boss pagdating sa paghihigpit sa ating tornilyo, kasi maiiwasan natin yung pagkasira o sobrang higpit na magagawa natin sa ating mga tornilyo. So eto, yung sukat niya mga boss ay 1/2.
So dito meron tayong bala mga boss. So close range. So yan, ito yung bala. Ito yung bala na to mga boss ay 17 mm. So 1/2 yan. Lagay natin. So yan, swabing swabe yung pagkakalagay. So okay naman to mga boss. So pagdating sa paghigpit, okay talaga tong product na to. So yan lang mga boss, in-unbox lang natin tong ating torque wrench dial type. So Lotus, gawa ng Lotus yan. So yan. At sa susunod na video mga boss, ipapakita ko sa inyo mga boss kung accurate pa yung dial na to. So ilulos natin mga boss yung tornilyo, patatakbuhin natin yung ating motor. Pagdating sa mags mga boss, yung tight ng ating mags. So titingnan natin pag pinatakbo natin siya kahit mga isang linggo mga boss, o maglulos ba yung torque na nilagay natin doon o yung Newton meter na inilagay natin doon, kung maglulos ba o bababa ba mga boss. So yan. Abangan na lang natin mga boss sa next video yung quality o yung performance nitong dial type na torque wrench mga boss. So yan muli, maraming salamat mga boss at God bless.